Magandang hapon mga kaporman. So, nahapunan na tayo. So, hindi pa natin natapos na buhusan yung slab. Yung ginawa natin mga kaporman, di baling magastusan tayo dito sa kahoy kasi talagang sa plano pa lang, na-anticipate na natin ito na ganito mangyayari kasi ang ating gagawin na building ay 2-story. So isa itong apartment, tatlong unit dito sa taas. Ayan, tatlong unit sa taas. Ganun din sa ilalim, tatlong unit. So isang span na to, isang unit ito mga kaporman. Ito yung sinasabi ko na dapat talaga matibay yung mga support natin. Ayan, grabing kahoy mga kaporman. Ito yung sinasabi ko doon sa mga hindi nakaintindi sa trabaho natin. So ngayon, makikita nyo, so maintindihan nyo na. Ayan yung mixer mga kaporman, pinaakyat natin dito sa taas para mabilis yung trabaho. Saka gumawa din tayo ng hagdan. Ayan, gumamit tayo ng maraming kahoy kasi pinulido talaga natin yung ating trabaho. Hindi tayo pwedeng magtrabaho na bara-bara. Dapat pang ano talaga, pang pulido, pulido na trabaho. So ayan mga kaporman, start na tayo sa pagbuhos natin. So ayan mga tropa. Dire-diretso lang itong trabaho natin mga kaporman. Ayan, makikita natin. So napaka ano lang sa trabaho, magaan. Kasi diretsong buhos ito sa taas. So magandang hapon mga kaporman. So nahapunan na tayo. So hindi pa natin natapos na buhusan yung slab. Itong slab sa ating two-story apartment. So ayan mga kaporman, makulimlim na. Buti sana kung hindi babagsak tong ulan na to. Ito yung ano mga kaporman, nagawa na namin. So nasa alas 3 na ng hapon ngayon. So nag-start kami ng buhos. Nasa 9 AM na. Nasa 9 AM kasi may inayos pa kami na mga kulang doon sa preparasyon natin, doon sa mga piping at saka doon sa ilalim mayroon tayong mga butas na sinishield. Saka yung abang ng kabilya, importante, importante yan mga kaporman. Ayan. Saka i-burner pa rin natin ito ng mga 3 beses para siksik yung semento. Mga diskarte na tayo lang nakakaalam kasi yung iba hindi nila alam ito. So, hanggang dito lang muna mga kaporman. Abang-abang na lang matapos itong, abangan nyo na lang na matapos itong buhos natin. Eh, baka hindi rin naman matuloy itong ulan na to. <laughs>